Sa Baguio, ipinanganak at lumaki si Ramon. Sa tagal na niyang paninirahan sa lungsod, nasaksihan nito ang pag-unlad, pagkalugmok at pagbangon ng Baguio mula sa mga samot-saring pagsubok.
I was born in Baguio. I'm already 65. Maraming pagbabago since nag-take over yung mga previous mayor, since yung mga previous mayor natin at present si Mayor Benji, maraming makita mo na pagbabago ang Baguio.
Ang mga aral at karanasang natutunan niya sa loob ng 65 taon, nais niyang maipasa sa kabataan tulad ni Daniel para sa pangangalaga ng lungsod. Malaking hamon kasi ngayon sa lungsod ang urban decay.
Ang ating youth kasi talagang meron kaming sa Boy Scouts of the Philippines alone, merong four areas of development, and that is character building. Yung young age nila, talagang minomold na yung character nila. Second, citizenship training, how to be good citizens of Baguio, na hindi lamang sa school, hindi lamang sa bahay na disiplinado, pero sa community.
Through the different activities po, makakapag communicate kami ng mga different ideas and opinions po namin about the different concerns and issues po sa city.
Ito rin ngayon ang mensahe ng pagdiriwang ng ika-114th na Charter Day ng lungsod. Ito'y sa tema na Reflections of the Past, Vision for a Resilient Future.
Ito ngayon ang mga pinagtutuunan nga namin ng pinaghahanapan namin lahat ng mga iba't ibang mga solusyon. Kaya meron tayong tinatawag na strategic at catalytic projects para talagang masolusyonan. Pero we can also be a victim of our own successes. Ano? Habang pinapaganda natin yung Baguio, kaya dapat talagang pagpananaw natin, the way we think, the way we plan, dapat mga 20 years from now, 30 years from now, hindi pwedeng nagpaplano lang tayo para sa ngayon.
Sa talumpati ni Mayor Benjamin Magalong, binigyang diin nito ang pakikilahok ng mga kabataan para sa paghubog sa kinabukasan ng Baguio.
Dapat yung mga kabataan ngayon talagang involved na sila. Sabi ko nga eh, dapat payagan na natin sila, tayo mga elders, payagan na natin yung ating mga kababata, mga kababayan, mga batang, mga leaders, mga kabataan, na sila na rin ang mag-lead. Ano, develop natin yung kanilang mga leadership potential, i-mentor natin sila. And at the same time, payagan na rin natin silang mag-participate sa decision making.
As youth, yun nga sabi ni Jose Rizal, ang Pag-asa, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. So, as a reminder sa ating youth, we should always be responsible individually and of course in our society, we should always keep in mind na this is our home and it should be taken care of.
Dumating naman sa pagdiriwang si US Ambassador to the Philippines, Mary Kay Carlson.
Or our new initiative, which I will inaugurate later today, to open an affiliate American space at the Philippine Military Academy to provide cadets with access to the latest in U.S. scholarly resources.
Ipinagdiriwang ang Baguio Day tuwing unang araw ng Setyembre matapos gawing chartered city ang lungsod taong 1909. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.